Hello mga kasari, magandang araw po sa inyong lahat. Today po is Wednesday mga kasari at ito na lang po yung ating itlog sa ngayon. Kaya ang unang-una po natin ginawa ngayong umaga ay bumili tayo nitong apat na tray na itlog. At ito naalala ko mga kasari, gusto ko mag-share ngayon, kaya ito ang ating share. Bumili pala ako ng apat na itlog, tapos ang ating bigas mga kasari, ayan na lang. Tapos kitang-kita na po tayo dito, oh. Ayan po. Yun pa naman ang hindi ko gusto, yung talagang kitang-kita hanggang loob ng aking tindahan sa aking mga customer. Kaya ito, kailangan ko mag-order ng bigas ngayon. Po yung una natin gagawin mga kasari, i-display po muna natin ang ating itlog dito sa tray na to. Pero kunin muna natin yung luma. Ilagay natin yung, actually hindi naman talaga to luma mga kasari. Um, bago din yan. Kaso yan na lang po, isang tray, mga dalawang tray na lang po yan mahigit. Hindi po natin hahayaan na maging sobrang konti ang ating displayhan. Kailangan po natin bilhan agad ng bago. So, display natin yung bago dito sa ilalim para siyang late na maubos. Late natin siya, siyang pinaka huli natin na i-display. Tapos dahil ang ating displayhan is kasya lang ng hanggang limang tray, ilagay na natin ito sa ibabaw ang nahuling almost one and a half tray nga na naiwan. So ayusin lang muna natin mga kasari. Ayan, at syempre, ilipat mo yung mga nasa ulihan. Ayusin mo paharap. Ayan, at sobrang busy ang roads ngayon mga kasari.
May nestea ka mo, te.
Nesting na, ayun o, lemon, apple, twenty-three.
Sa te. Lemon, te. Kaya, te.
twenty-three.
Hindi, te.
Mm.
Isang ice na lang, te.
five, twenty-eight lahat.
Sa twenty-eight.
Oo. Mm.
Ah, kaliwa.
Ah. Ayun. Sobrang ingay po dito mga kasari kasi nag-uumpisa na pa yung sa harapan na ano ng construction. Kaya maingay po. Pagpasensyahan nyo na po mga kasari kapag maingay kasi meron pong nag nagko-comment sa akin dyan na kung minsan daw ang vlog ko eh ang background daw eh ano aso. So ngayon nagwe-wear tayo ng ating microphone para hindi marinig yung mga aso sa likuran. So ayan, mega love shout out po sa inyo lahat dyan. Magandang magandang morning po. Di po ba nag-vlog tayo kahapon tungkol sa bigas? Nag-update ako doon sa inyo sa bigas. Sabi ko na medyo nagbaba. Pero guess what mga kasari, ka-order ko lang ngayon. Dahil nga nakita nyo naman ang bigas ko, konti na lang. Ilang sacks na lang yan. Um, four sacks na lang standby natin. Apat na sako na lang mga kasari. Diyos ko, nakakagulat na naman ngayong umaga. Nag-order na naman ako kay Suki na wala na raw, naubusan na raw siya ng bigas. Isang klase na lang natira.
Kasi daw nagtaas na naman ang bigas ngayon at nagtatatawag siya doon sa kanyang supplier. Mahal na naman daw ang bigas. So nakita niyo mga kasari, kapag ka ang inyong tindahan eh, hindi kayo marunong talagang mag magbalabalanse sa mga presyohan, ang, ang apektado mga kasari si ating yung mga ating mga mamimili. Kasi every two days, three days, one week pinakamatagal, two weeks pinakamatagal, iba na naman ang presyohan ng bigas. Kaya hindi maganda kung bago tayo ng bago. Kaya ako, hindi ako basta-basta nagbababa, hindi rin ako basta-basta nagtataas ng bigas ko. Eh, nag, ano lang ako mga, mga kasari, parang standard lang ang ginawa ko. Magbaba man siya ng konti, best stay, stay pa rin ako sa presyo na ganun. Hindi ako yung nagbaba, bababa ka agad directly. What if magtaas na naman after ilang days? So, katulad ngayon, nag-order ako, taas na namang muli. Wala pang stocks kasi magtaas na naman daw. So, ayun. Anong gawin mo? Magbago ka naman, bago na namang sulat ng mga price tag mo sa bigas mo. So, di ba, nakakapagod yun. Biglang panibago na namang panibago na namang change ng ano mo, ng presyohan mo. Panibagong change na naman ng tag price mo. So, malilito si customer. Pagpunta niya dito kahapon, nasa forty-two ka. Tapos biglang babalik naman siya kinabukasan, gawin mo naman forty-four or gawin mo forty-five. So, hindi mo kasi alam minsan, ang bilis-bilis magbaba, ang bilis-bilis din magtaas. Kaya ang aking ano dyan, diskarte, maintain lang muna ako. Talagang abot na ng mga dalawang linggo, tatlong linggo, eh, talagang nag-ano doon ng presyuhan, doon na nag-stay. So, ganun ang ginagawa ko, magbabago na ako. Pero hindi ako directly nagbaba, magbaba, directly naman magtaas ng presyuhan ng bigas. Kasi a matter of two days, three days, one week, pinakamatagal, bago na naman eh. So, alangan magpa-print ka na naman ng bago mong ano, presyuhan ng bigas. O, di ba? So, ganun. Ganun ang nangyayari sa, basta ang business mo ay bigasan, hindi ka basta-basta dapat magbababa, hindi ka din basta dapat magtaas ng presyo. Kasi, yun nga, ano eh, papaling-paling yung presyohan sa market. So, ngayon, naghihintay tayo mga kasari ng delivery natin at magtaas na naman daw muli ang bigas. Ayan. So, kung magtaas na naman, ayun, at least ako hindi ako masyadong apektado kasi nasa standard lang ako, nasa level lang ako, hindi ako mabababa, hindi naman ako mataas, tama lang. So, okay lang ang aking presyohan. Magtaas man ang bigas, yung mga kapitbahay ko, magbabago sila definitely ng presyohan nila. Pero ako, ganun pa rin. So, hindi magugulat o hindi magtataka si customer. Ilan? Dua. Ay.
Today's video mga kasari talaga ang aking gustong i-share sa inyo ay tungkol sa aking presyohan sa mga Tanduay. Ayan. Yung magkano na bang bentahan nyo dito ngayon mga kasari? Ito. Lights na Tanduay. So, comment down below bago tayo <laughs> magbigay ng aking presyo. Ito naman si Dark na Tanduay. Magkano ang presyohan nyo nito? At ito naman si Junior na Tanduay. Magkano ang presyohan nito? And yung long neck natin and litro. So, for today's video mga kasari, gusto ko munang i-share ang presyo ko sa Tanduay Light na ganito kalaki. Ilan ba to? three seventy-five milliliters. O, ito, yung tinatawag namin na senior. Senior dito yan mga kasari sa Iloilo City. So, si senior mga kasari, ang bentahan ko po sa Tanduay na light na yan ay seventy pesos. Yung dark naman noon mga kasari, ang bentahan ko ay eighty pesos. Ang junior noon, maliit, sixty-five pesos tayo dyan mga kasari. Magkano naman si Cuatro Cantos ngayon? Ito. Bentahan ko dyan ay seventy-eight. And si Gin Bilog, magkano ngayon? eighty pesos po ako dyan kay Gin Bilog mga kasari. Yun ang presyuhan ko sa aking mga alak. And yung malaki na Cuatro Cantos, ito naman. Ayan. Ito si Cuatro Cantos na malaki ay one forty-five po tayo dyan mga kasari yung bentahan natin. And yung long neck natin doon na lights na Tanduay ay one hundred thirty-eight pesos. Ang dark naman natin doon ay one hundred forty-five pesos sa long neck. Yun ang presyuhan natin. And yung Emperador natin mga kasari, ang presyo ko sa seven fifty milliliters na Emperador ay one hundred fifty-five pesos. Ito, ito ay long neck. So ang litro nito mga kasari ay one hundred ninety-eight pesos ang aking bentahan dito sa aking tindahan. At guess what mga kasari, so sad talaga. Gusto kong i-share na rin sa inyo. Ito sobrang tagal na nito. Pamigay ko na lang siguro ito. Comment down below sino may gusto ng Emperador Coffee. Ayan, wholesale, ano na, sale na lang tayo nito. one fifty-five ito eh. Benta ko na lang ng one hundred thirty. Sale price ng aking Emperador Coffee, one hundred thirty pesos. Ito na po yung ating bigas. Dalawa kasi ang aking supplier ng bigas sa mga imported at sa mga local rice natin. So, eto na ang unang dumating si Royal Elephant. Yan muna mga kasari, maya-maya pa siguro dahil busy yung ating pinag-o-orderang wholesaler at medyo tumaas na nga ito mga kasari. Tumaas ng seventy pesos per sako na naman ang aking Royal Elephant, di ba? So, ayan. Kung kayo dyan ay nagbebenta ng bigas, kung marami kayong puhunan, pwede na kayong bumili ng marami. Pero tansyahin nyo lang kasi ang bigas nasisira din kapag tumagal. Hindi na rin maganda kapag matagal ito sa ating mga imbakan. Ayan lang po ang share ko for today's video. Thank you so, so much for again watching and see you on my next vlog. Bye mga kasari!